I love you. Diba?
Paano ba sisimulan ko? Isip ka nga ng topic. Ano bang topic? Pwede po. Pakita ko na lang yung aso namin.
Kakain, kakain mo lang ngayon. Tapos kakain ka na naman dyan. Tatayo ka, kakain ka, kakain ka na naman.
Hey, Ma.
Ano nga?
Galit.
Ha?
Na may isip na topic. Ano sa labas?
Wala pa.
Pangit. Anong balakubak yan? Mukhang bading.
Kainin mo na yung nandyan sa bibig mo, Nay. Mahilig ka naman, kakain ka.
Pangit ko dyan.
Hindi.
Hindi ah.
Hmm? Hmm?
Pinapanood mo.
Tingnan mo yung tiyan mo. Ang tigas-tigas na.
Ayan. Tagal na to guys.
Tingnan mo yung mga bata. Lagi nandun sila sa labas.
Ayan ma.
Si Osay.
Oh. Mga kasama ko guys. Nagkawalaan pa photo. Ay sorry. Sorry. Ito pala. Saan pupunta?
Uy, hindi ko alam yung bibilhin.
Mamili ka na lang dyan. Basta babagay kay mama.
Hindi ko nga alam. Ikaw na.
Ayaw niya ng black.
So, ito na lang.
Ayaw niya ng, ayaw niya rin ng masyadong brown. Ng, ay, basta ayaw niya ng light brown. Gusto niya may kulay talaga. Ito nga sabi ko. Blue.
Ito.
Rainbow na lang kasi.
Ito na lang. Buhok ni mama, nagkakaproblema pa.
Ito?
Anyway. Uwian na. Uwi. Anong bibilin?
Wala.
Uy.
Wala.
Ah, nakapila ka lang dito.